Guys, gagawa tayo ng mag-marinate tayo ng chicken. Ito. Hinati ko lang sa gitna, guys. Tapos hinugasan ko na rin. So, maglagay na tayo ng mga seasoning niya kasi nga i-ano muna natin siya. I-marinate muna natin siya ng 30 minutes. So, maglagay ako ng chili powder. Dito muna na side. Then, maglagay ako ng pepper powder. Ayan, mikos-mikos na minsan. Lagay rin tayo ng iodized salt. Seasoning. Konting massage natin. Natin baliktarin, guys. Same procedure ang gagawin natin. Lagay rin tayo ng garlic powder. Mahilig tayo sa maanghang, guys. So, sunod natin yung pepper powder. Then, asin. Okay. Saka, seasoning. Maglagay rin tayo ng lemon. Lemon, guys. Rin natin. Ayan. Saka natin, guys, i-massage-massage. Lagyan natin buong katawan niya para parehas yung lasa nila. Ayan. Then, i-marinate po natin ng 30 minutes. Hayaan muna natin dyan. So, ayun na nga guys, na-marinate natin ng more than 3 hours kasi lumabas ako nag-walking. So, ngayon, lagyan na natin ng cornstarch. Baliktarin natin. Baliktarin. Lagyan rin natin dito na side. Ayan, mikos-mikos na naman minsan. Saka natin lagyan ng itlog, guys, bago magkalimutan ang lahat. Saka natin ulit imikos-mikos. Ayan guys, may breadcrumbs tayo dito. So ito na ang ating breadcrumbs, guys. Lagyan na natin yung manok. Grabe, ang ganda ng pagkamarinate ng manok. Ayan. Oh, maliit yung ano natin. Ay, kailangan makot niya lahat. Kunin ko na lang, ganun. Oh. Guys, ilagay na natin yung manok. Wow, ang laki ng manok, guys.
Wow. Mahina lang yung ating apoy. Wow, it's look good. So yan guys, baliktarin na natin. Yung heat natin, ano lang siya, low heat lang. Baliktarin natin. Wow, ang ganda! Ang ganda! <laughs> So yan guys, naluto na ang ating chicken butterfly. Sarap, guys. So check natin guys kung naluto na nga. Kuha tayo dito sa part ng legs. Wow. Wow. Talagang ano na siya, oh. Oh. Kusa na siyang <laughs> natatanggal, guys. Wow. Try natin. Oh, grabe. Hamakin mo guys. Halos 1.5 hour ko yung niluto. So, try natin kumain. Oh. Oh, ang init. Oh, ang init. Grabe. Ang sarap. Perfect.